Na ang buong pangyayari po ay kaming dalawa ni <clears throat> Brando ay nakatakas, no? So, yun na nga, dahil hindi mahigpit yung pagka ano nila sa amin. Kasi dalawa lang talaga yung bantay doon. Isang babae, saka isang lalaki yung bantay doon. Saka, gaya na sinabi ko doon, ay hindi masyadong mahigpit, no? <clears throat> Yung pag, ay, hindi naman, mahigpit, kaso nga lang, dinadahan-dahan kong ano ba, para lumuwag yung tali. Kaya nung may pagkataon na ako na ano, <clears throat> natanggal na yung ano ko, yung tali. So yun na, hindi na ako nagdadalawang isip na itumba yung dalawa. Kaya doon, siguro yung isa hindi ko napuruhan talaga yung isa. Pero nawalan siya ng malay. Pero yung isa, yun talaga yung nadali. So hindi rin ako pinapabayaan ng Diyos kasi nga nung pababa na kami at saka sila Dante naman, yung mga kasamahan ko ay nandun din, no? Tiyempo din na <clears throat> doon sila dumadaan. Kaya yun, nabigla rin kami, nabigla din sila. Nabigla din kaming pumunta doon. Ano doon? Tawag nito. So yun. Dito pala kami sa ano, <clears throat> sa bahay ni Dante. Hindi lang kami nag-video sa labas kasi guys, dyan sa gilid ano yan. May pader dyan. Kaya hindi kami matuntun nito. So dito yung magkapatid, tatlo, nabuo na rin sa wakas.
Yun nga.
Sa lahat ng mga pray ninyo na makuha natin si Brando. So ito na guys, no. <clears throat> Sa tulong ng mga abang ng mga kasamahan ko. Ayan. Si Brando. Yan yung mga kapatid. So salamat at nabuo na natin talaga sila, no. So salamat din kay Suabe, no. Isa din sa tumulong, no.
Yun na nga.
So kahit masakit yung ano ko, kahit masakit yung leeg ko kasi nga <clears throat> nabastrok ako ng baril nila. Nawalan din ako ng malay. So ayos lang. At least wala namang nangyari. So Brad, ano masasabi mo, Brad? Ano? Ano masasabi mo, Brad, sa nangyari? Nakuha na natin ng mga kapatid. Nabuo na rin.
Yun na nga, malaking pagpasalamat natin na kumpleto na sila. Eh, tatlo na talaga sila magkakasama. So, yun na nga kanina, Brad, parang buwis buhay rin yung ano namin doon. Yung pagsagip namin doon. Pero yun na nga. Tama-tama din na ikaw naka Nakakatakas pala kayo doon dalawa.
Mm.
Kaya nakakasalubong tayo doon sa may banda sa may sapa.
Oo.
So ngayon laking tuwa na itong mga dalawang magkakapatid, o tatlo, kay tatlo na pala sila. Yun, nagkasakasama na sila. Ito lang na hindi pa natin maitanong to sa isa nito kung tanggap ba niya yung dalawa niyang kuya. Kung
<clears throat> Okay, ngayon makausap na rin si Brando.
oo.
Kaya mo magsalita, Brando?
Oo, kaya daw, kahit konti.
Ha?
Kaya naman
Kaya mo nang magsalita?
ito yung kapatid namin.
Kasi ito, galit na galit to sa kuya niya eh. Pero ito lang ano natin kung
Mm. Sige po ka. Rafael.
tumabi ka dun sa ano mo. Nakakabata niyong kapatid.
Ganito, Rafael, Brando, may tanong ako sa'yo. Ah,
Sige po na.
bakit mo naisipang magbago? Kasi nung dati last punta namin doon na kinakamuhian mo talaga yung kapatid mo. Di ba, Brad? Kinamumuhian niya talaga yung kapatid niya.
Iyo, totoo yun.
Galit na galit ka sa kapatid mo.
Mm.
Anong nag-udyot sa'yo? No? Na
Mm.
yun na nga, magbago ka.
Ano, sa nagalit ako sa kanila dahil nung bata pa ako, hindi nila ako kinuha, pero na ano ko rin, na ano ko rin sa sarili ko na hindi pala perpekto ang tao. Tapos si Nana Luz ang palaging nag ano sa akin na gusto ko raw silang patayin.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Patayin ko palagi nila akong palagi niya akong inuutosan nga pag makita ko daw sila Dave at Rafael, papatayin ko talaga daw.
Mm. Ganun ba?
Oo, tapos hindi ko na kinaya ang konsensya ko.
So, bakit kanya tinali?
Oo nga, nakita na namin tinali ka na.
Nung time na ano din ako.
Ano, inuutosan niya ulit ako nga papatayin ko raw kayong lahat. Tapos hindi ko sinusunod.
Mm.
Yun. Ang ano ni Nana Luz sa akin, baka lumambot daw ang puso ko. Baka bumalik daw ako sa aking mga kapatid. Oo, totoo naman. Sino ba namang tao nga sarili mong kapatid papatayin mo?
Mm. Totoo.
Totoo yun. Totoo.
Ano ba?
Tapos Sobrang sakit <clears throat> kasi ano, si Nana Luz ang nagpalaki sa akin at hindi niya ako tinuruan ng magandang asal.
Yun ang masakit doon talaga.
Mm.
Tapos, yun mo rin nalaman na hindi mo pa siya tunay na ina.
Ina.
Masakit din naman yun. Di ba? Kahit sino naman. Masakit din yun. So ngayon, ano naman feelings mo na dito ka na? Magkasama na tayo, magkasama kayo ng kapatid mo. <clears throat>
Masaya naman po.
Masaya. So hindi pa rin ito, hindi pa ito. Hindi pa ito yung maranasan mong masaya. No? Hindi pa ito. So marami pa.
Mm.
Araw-araw masaya tayo dito. Every day is happy tayo.
Mm. Totoo.
No?
Mm.
Kami nga, kami
Araw-araw tayo masaya dito. Walang malungkot.
Mm.
Kasi lahat naman tayo nagdadamayan tayong lahat. No? Kung may problema yung isa,
Mm.
ano lang, di ba?
Mm.
Oh. Tulungan tayo. Tulungan tayo.
Tulungan.
Malagpasan na rin yung mga problema.
Salamat din sa inyo dahil hindi niyo ako iniiwan mag-isa dun sa bundok.
Si ano, ikaw, Rafael, anong masasabi mo?
Ang panganay kong kapatid mo na ang magsasalita kasi siya yung nakakatanda sa amin.
Ikaw, Dave, anong masasabi mo, Dave?
Ano kasi no, yun guys no, eh, medyo ano pa kasi, emotional pa kasi kami. Kanina kasi, yung wala pang camera kasi, kaming tatlo kasi guys, kaming tatlo, grabing iyakan namin talaga. Hindi lang namin pinakita sa camera kanina kasi ngayon ayaw na namin maging emotional kasi
Oo. Tapos na.
tapos na kasi yun kanina. So ang gusto ko lang mangyari sa amin tatlo, makapagsimula ng bagong buhay, lalo na ngayon, kami na lang tatlo na nandito. So ako yung panganay sa kanila. Yun nga, nangyari sa amin kasi, ako yung panganay, ako yung bugbog ng trabaho nung unang panahon. Kaya minsan, yung iba kasi nagsasabi, maputi daw yung dalawa kong kapatid. Talaga namang maputi itong dalawang to kasi mga bata pa to. Itong isa, hindi pa namin alam to. Huli naman namin to nalaman na kapatid pala namin.
Mm.
Itong si Rafael kasi, ano kasi yan guys, nung una kasi, hindi masyadong pinapagod ng magulang namin yan.
Mm.
Ako yung ano talaga, kaya siyempre, ikaw yung panganay, ikaw talaga yung mas
Mm. Tatrabaho.
Babad sa trabaho.
Mm.
Kasi gano'n naman talaga tayo mga, basta yung bunso, alagaan talaga natin. Sayang lang, no? Sayang lang itong si Brando, hindi namin na banding talaga. So ngayon, ang gagawin talaga namin tatlo, magbabanding talaga kami tatlo. Kahit saan kami pupunta talaga, kahit anong meron sa amin.
Yan.
Yun ang gagawin talaga namin. Bigyan muna namin ng panahon na magkabanding talaga kami tatlo.
Mm.
Kasi matagal-tagal na din eh. Yung hindi kami nakapag ano. So ngayon guys, ang gagawin talaga namin sa tulong ng grupo ni 44, saka kay Dante, kay Tol Suabe, sa kanilang lahat. So sana matulungan natin yung kapatid namin, yung bunso. At nang makapagsimula na din kami ng panibagong buhay, kung ano man yung gusto naming mapiling trabaho, kung ito ba tong pagbablog ba to, di dito na muna kami habang wala pang magawa sa buhay.
Mm.
At least magkasama-kasama kaming tatlo.
Mm.
Yun lang ang masasabi ko sa inyo, no. Nagpapasalamat na din ako, kaming lahat, sa lahat ng mga viewers namin na hindi kami pinabayaan. Lalo na yung tinulungan kami, nagdasal kayong lahat. Maraming maraming salamat po.
Mm.
Ito na po yun. Natupad na po yung mga pinagdarasal ninyo. So, sana po subaybayan niyo pa po kami sa lahat po ng mga kasama namin.
Mm.
Yun lang po. Saka, hindi na po kami mag-i-emotional. Pasensya na po kasi pagod na po <laughs> yung mata namin eh.
Mm.
Pagod na po yung mata namin sa kakaiyak kanina pa po. Habang nagkikita kami doon sa bundok. So, yun lang muna, no. Pasensya. Ikaw, tol. Anong masasabi mo, tol?
No. Well, anong masasabi mo?
So, magandang gabi sa lahat, no? Lalo na sa mga nanonood,
Mm.
no? Sa mga viewers natin, sa mga followers natin sa ating YouTube. <clears throat> Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, no?
Mm.
Sa amin, sa aming grupo. At siyempre, nagpapasalamat din ako, no? At sa tulong niyo, no? Sa tulong niyong lahat na nakuha na namin yung kapatid namin, no? Na si Brando. <clears throat> Dahil yun lang ang hahanap talaga namin na mabuo yung <clears throat> kaming tatlong magkakapatid, no?
Mm.
Mabuo na magsasama-sama kami kahit wala na kaming ama at ina, no?
Mm.
Wala na kaming ama at ina.
Ang gusto lang talaga namin na mabuo yung aming pagsasamang tatlo, no?
Mm.
At ngayon, nagsasama na kami. <clears throat> Gagawin po namin ang ano, magbanding, no, sa kan kasi noong una eh, nagkahiwalay talaga kami, no, nung mga bata pa kami.
Mm.
Kakahiwalay kami at iba't ibang landas, no, ang mga tinatahak namin.
Mm.
Iba't iba at lalo na tong si kapatid ko na si Brando, no, iba yung nagpapalaki sa kanya, no, at hindi talaga ang mabuti tao ang nagpapalaki sa kanya, no, isang leader ng mga bandido.
Mm.
Kaya iba talaga ang kanyang kinalakihan kaysa sa amin.
Mm.
At yun lang ang masasabi ko sa na gagawin po namin ng ano, pagkabanding-banding ng magkausap-usap kami, no, sa aming tatlo.
Mm.
Yun lang.
Mm.
Siya nga pala tol, muntik na natin makalimutan pala si <laughs> Idol 44 pala. Pasensya na po guys ha, medyo nadala lang kasi sa MPL. Yung si 44 nga po pala, nag-voice din ng buhay yan. Maraming maraming salamat po.
Ayan, tol.
Salamat po. Pwede pa.
Yeah.
Isa po siya sa nag-voice ng buhay. Hindi lang po siya, lahat po ng kasama namin po. So sana po suportahan niyo pa po kami hanggang sa susunod naming mga vlog po. Saka itong kapatid po namin, isasama na din namin to kasi ayaw na namin mahiwalay.
Oo.
Yun na po ang gagawin namin, no. So maraming maraming salamat po, no, sa lahat po ng kasamahan namin. Saka sa'yo tol, pangako namin hindi ka na mahiwalay sa amin. So yun na. Yun na muna, no, guys.
Oh, basta tuloy lang ang pagbabago.
Mm. Brad, anong maidagdag mo, Brad, sa <clears throat>
Oh, yan. Para sa akin naman, ano, gaya sa akin, hindi tayo magka pare-parehas ang landas natin noon. Kaya kayo, tuloy-tuloy lang ang pagbabago. Kita mo naman ako. Ako na una sa inyo na nagbabago. Bali dito kayo nakasalamin sa akin. So, yun, merong tao na tumutulong sa atin, gaya ni 44 at saka ni Swabe. Yung masasabi nila ba na nagbigay sila ng effort, bigyan natin halaga sa lahat ng ginawa nila. Kaya ikaw, Brando, kababa mo lang, subukan mo muna kami kung ano ang pamumuhay dito sa patag kaysa doon na Doon sa bundok, wala kang kinabukasan, sayang bata ka pa. Kaya dito, pwede gaya sa'yo, wala kang, alam ko, hindi ka nakapag-aral gaya ko. Maraming tumutulong din sa'yo kung sakasakali.
Mm.
Kaya dito, pag-anuhan mo muna. At saka ito lang, kailangan buo na loob mo na maging, ano na, magbagong buhay. Di ba? Commander Brando, hindi na Commander Brando, Brando na talaga.
Mm.
Oo. Gaya sa akin, Commander Dante, tinatanggal ko na sa sarili yung pagka-commander na yan. Kaya lahat ng ano mo, kalimutan mo na yan. Lahat ng nakaraan mo doon, past na yun. Ang halaga ngayon.
Hindi, kunin natin yung Brando.
Okay, Brando na. O saan, Brando?
Oh, kunin natin Brando. Hindi natin banggitin yung Brando.
Oh.
Ano na lang, Bear Brand.
Bear Brand, ah.
Mm.
Oo, mas maganda.
Bear Brand.
Bear Brand.
Tsaka ano pa naman, kapit gatas kami.
Oo, kasi coffee mate sila eh.
May Bear Brand na. Kasi
Di ba?
Coffee mate.
kami kasi nung una namin pagsama ni Rafael, parang maputi talaga siya. So, ang nangyari, may gatas na, tapos ako yung kape.
Oo. Mm. May kape pa.
Ngayon, may coffee mate na talaga.
Mm.
Kompleto na. May Bear Brand na talaga.
Dito na.
Parang choco na gatas na yan, tol.
Oo.
<laughs> Ano tol?
<laughs>
Choco sa gatas.
Choco na gatas.
Choco sa gatas.
So, ngayon, mga tol, ay yun na nga.
Ayun, Brad, bukas. <clears throat> Di natin ibibideo yung kung ano
Hindi.
Ay, yan nga pala no,
lipatan natin nila. Di natin alam.
Hindi pwede, bawal.
yun pala. Hindi na natin bibidyohan yung ano, yung bahay natin na lilipatan.
Oo. So, kailan natin na may tumulong din sa atin. Sana may tumulong din sa atin. Kahit pa paano ay makapag simula kayo ng ano, panibagong buhay, di ba? Sana may pusong ano, makakatulong din sa atin kahit pa paano, no?
Oo, totoo yan.
Kasi, yun lang. Siguro itong si Brando eh, sasama na siguro namin sa ano, sa exploration namin, na? Ikaw, Brando, willing ka ba na sumama sa amin?
Sasama na natin.
Willing naman po.
Ha?
Willing naman po.
Sama ka na lang sa amin kay hindi naman pwedeng iwan ka namin dito pag aalis kami.
Totoo yan.
Kasi baka mawala ka na naman ulit.
So ngayon wala na tayong kalaban. Si Luz, wala na. Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa.
Huwag lang magkampante.
Kasi nakita natin yung medic.
May umalis di ba yun may umalis na nakamotor.
Oh, yung medic nila yun. Alam ko yun.
Yun na nga. Sana, wag man lang sana kung ano.
No.
Sana Brad, tuloy-tuloy nito. No, parang panatag na tayo ba?
Bro, wala na yun, wala na yun. Wala na yun. Oo.
Sana tuloy-tuloy na parang maramdaman din natin
So si Luz nga pala kanina,
masaya.
yun nga, kinunan namin ng mata para wala na talaga. So yun lang, no? Bukas na bukas. Babalikan ko yung matutuluyan ninyo.
So bukas, antay lang kami dito bukas.
Tatlo. Oo.
So ngayon, dito muna kayo.
Oo.
Dito muna tayo. Mag ano tayo. Ah, okay lang. Ba, kahit maliit, basta makaano lang.
Sige.
So ngayon si Ligaya, wala sa pag-vlog natin dahil nandun sa loob ng kwarto.
Tulog.
Dito lang tayo sa labas.
Pagod.
Oo.
Babae, doon na sa loob.
Tsaka pagod.
Oo.
Doon na ba sa kwarto?
Yun na, Brad.
Oo.
Nakatulog na, pagod na din yun.
Diyan sila. Oo.
Kaya wala siya ngayon dahil nakatulog na.
So, yun guys, no, hanggang dito na siguro yung update namin sa inyo.
Yan guys.
So mga guys, dito.
So, maraming maraming thank you, no?
Maraming maraming salamat po, no, sa lahat po na sumuporta sa amin.
Sana may mga blessings na darating sa
Sa lahat po na
Guys, dito.
mga kapatid na to.
sumubaybay sa amin po.
No? Sana, sana lang, sana.
Maraming maraming salamat.
So,
Ano kami ngayon.
Sana po.
Dito rin, ano.
importante, kumpleto na sila.
Yun na lang po yung kulang namin.
Kompleto na mga kapatid.
Yun lang siguro guys, no? Maraming thank you. Hindi ako makapag ano kasi may sugat ako. No, namaga pa.
Yun na lang po muna sa ngayon kay
So, maraming thank you, ha?
So,
And God blessing.
pagod na pagod po kami.